Condolence, Kayla.
Condolence.
Ang hirap pa rin matanggap na wala na si Mama.
Mahirap talaga sa umpisa. Pero pasasaan at masasanay ka rin sa sakit.
Ganyan rin ako dati, Kai. Pero matatanggap mo rin kalaunan ang pagkawala niya.
Sana nga.
May tutuluyan ka na ba, Kai?
Oo nga. Nag-aalala tuloy kami.
Wala pa. Wala rin naman akong kamag-anak dito sa Maynila na pwedeng tuluyan.
May suggestion ako.
Ano naman yun?
Gusto mo bang doon ka muna sa bahay ko? Total, mag-isa lang naman ako.
Yun naman pala, oh.
Naku! Hindi na, Gia. Roy, ano ba? Nakakahiya. Sobrang dami mo nang naitulong. Ikaw na nga ang nagpahiram sa akin para makapagpalibing kay Mama, di ba? Hindi ba parang inaabuso ko na ang kabaitan mo?
Huwag mong alalahanin yun. Sino pa bang magtutulungan kundi tayo mga magkakaibigan? Tsaka, temporary lang naman, habang hindi ka pa nakakasettle.
Sigurado ka ba? Siyempre iba ang may housemate. Sanay ka pa namang mag-isa sa bahay.
Huwag ka nang mahiya, Kai. Si Gia na yung nag-offer.
Tama si Roy. Bes, kaibigan mo ako. Besides, wala ka ng pamilya na pwede mong lapitan. Kaya tanggapin mo na yung offer ko.
Sige, ikaw bahala, Bes. Pero thank you, ah. Malaking tulong talaga kayo sa akin. Kung wala kayo, hindi ko na alam kung saan ako pupulutin.
Wala yun. Gusto ko rin naman na may makasama for a change. Para meron din ako makakwentuhan pag uwi sa bahay. Hindi na kita kailangan tawagan kasi nandun ka na.
Thank you, ah. Ang hirap talaga kapag mag-isa na sa buhay. Tulad ko. Walang kasama. Walang kasangga.
Kaya nga nandito ako. Handa akong tumulong sa'yo. Anumang oras mong kailanganin. Best friends forever?
Best friends forever. <laughs>
Sali niyo naman ako dyan.
O sige na, sali ka na. Tampo ka naman agad.
<laughs> Group hug!
Group hug! <laughs>
Kai, anong ginagawa mo? Lunch break na. Hindi ka pa ba nagugutom?
Ah, hindi. Ayos lang. Busog pa ako.
Yung totoo, bakit hindi ka pa kumakain? Lakasan ng kulo ng sikmura mo. May problema ba? May nasabi ba sila sir na ikasasama ng loob mo? Kakausapin ko.
Hindi. Wala naman.
Eh bakit nga hindi ka pa kumakain? Matatapos ang lunch break.
Bes, kasi ang totoo niyan, wala na akong pambili ng pagkain.
Kaya tinitiis ko na lang. Sa bahay na lang ako kakain pagka-uwi.
Sus, yun lang pala. Oh, eto.
Oh, ano to?
Baon ko. Sa'yo na lang. Bibili na lang ako ng akin.
Bes, nako hindi na.
Bes, sige na. Kainin mo na yan. Alam kong feeling ng nagugutom habang nagtatrabaho. Kaya hanggat maaari, ayokong ma-experience yun ng iba. Lalo ka na. Kaya sige na, sa'yo na yan.
Thank you talaga, Bes, ha? Promise, babawi ako pag nakaluwag-luwag na. Ako naman ang manlilibre sa inyo.
Saka mo na isipin yun.
Paano na to? 3 araw pa bago ang sweldo. Paano ko ito mapapaabot hanggang sa susunod na sahod?
Bes? Anong ginagawa mo?
<sighs> Ang hirap maging mahirap.
Bakit? Ano ba problema?
Kinukwenta ko ang gastusin ko pero hindi na talaga kakayanin. Napaabutin hanggang sa makasweldo. Ay, buhay.
Yan na lang ba ang pera mo?
Gusto mo, pahiramin na muna kita. Tutal, sweldo naman na in 3 days.
Sure ka? Baka ikaw naman ang kapusin.
Okay lang. May iniipit talaga ako in case of emergency. I'm sure naman na ibabalik mo sa akin ang hiniram mo. Hindi mo ako matatakasan dahil dito ka sa bahay ko nakatira. <laughs>
<laughs> At wala naman akong balak na takbuhan ka, okay? <laughs>
At nandyan si Roy.
Op, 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 bakit ako? <laughs>
Sa'yo ko hihiram kapag kinapos ako.
Ha, walang problema sa akin yun.
Maiba tayo, Kayla. Madali ka pala makakabawi sa akin.
Huh? Paano?
Nung lamay ng mama mo, may naispatan akong pogi. Hindi mo ako pinakilala. Ngayon ka bumawi sa akin. Ngayon mo siya ipakilala sa akin.
Ay, nako, <laughs> pambihira ka talagang babae ka. Pati lamay, hindi mo pinapatawad.
<laughs> Tumigil ka nga dyan, Roy. Ano, Kayla?
Eh, sino doon? Eh, kilala mo naman lahat ng mga kaibigan ko.
Yung matangkad. Malaki ang katawan na mestisuhin.
<laughs> Si Andrew! Okay. <laughs> Hindi ko na ipinakilala sa'yo kasi wala kang chance doon.
Ayun lang.
Ay, bawiin ko na lang pala tong papahiram kong pera sa'yo.
Ay.
Tutal wala kang tiwala sa ganda ko.
<laughs> Okay, sige. Sa ganda mo, may tiwala ako. Kaso si Andrew, lalaki din ang gusto. <laughs> Bet mo pa din.
<laughs> Yan ang napapala mo. <laughs>
Ay, autopass. Kalaban pa pala sa market. Sayang, pogi pa naman.
Dear Love, napakadami nang naitulong at nagawa sa akin ng aking mga kaibigang sina Gia at Roy. Minsan nahihiya na akong tumanggap ng kung ano paman na galing sa kanila. Palagi na lang ako ang inuuna nila. Minsan, naiisip ko kung naaabuso ko na ba ang kabaitan nila. Ngunit palagi nilang sinasabi na hindi yun ganun. Kusang loob daw silang tumutulong. Dahil yun ang gusto nila bilang matalik na kaibigan. Kailan kaya darating ang araw na ako naman ang makapagpapasaya sa kanila? Gusto kong suklian ang lahat ng kanilang kabutihan.
Bes, out na ako ah.
Oh, ang aga mo naman yata uuwi. May lakad ka ba?
Oo, may lalakarin ako sa SSS. Ingat ka sa pag-uwi mamaya ah.
Sige, sayang naman. Ililibre ko sana kayo ni Roy.
Bakit? Anong meron?
Ah, wala. Sige na, baka malate ka pa sa lakad mo.
Next time mo na lang kami ilibre. Set natin.
Okay, bye. Ingat. Sayang, ngayong birthday ko na lang sana sila malilibre.
Surprise!
Surprise!
Happy birthday!
Happy birthday!
Uy! Roy! Gia!
Happy birthday, baby Kai! Ganda mo ngayon ah!
Bes! Roy! Paano? Para sa akin?
Mapapalampas ba namin ang birthday mo? Kaya nagplano kami ni Roy. Nag-half day ako para mag-prepare dito sa surprise namin para sa'yo.
Bes naman eh. Hindi mo na kailangan gawin to. Para sa akin. Pero, thank you ah. Hindi ko to in-expect. Akala ko talaga nakalimutan niyo na yung birthday ko eh. Kasi maghapon nang lumipas, hindi mo man lang ako binati.
Special ka sa amin. Kaya bilang mga matatalik mong kaibigan, gusto naming ma-experience mo mga bagay na hindi mo pa nararanasan.
Dahil hindi pwedeng puro problema na lang hinaharap mo. Dapat ini-enjoy din ang buhay.
<sighs> Alam niyo, thankful ako dahil merong tulad niyo sa buhay ko. Kayo pa lang talaga ang nakapagparamdam sa akin na special ako. <laughs> Na mahalaga ang araw na to. Kadalasan kasi lumilipas ang birthday ko na parang ordinaryong araw. Wala na nga akong handa. Wala pang bumabati. Kaya kayo, ginulat niyo talaga ako. Na-surprise niyo ako. <laughs>
Kaya nga ginawa naming special ang birthday mo. Wish ka na, para ma-blow mo na yung candle.
Oh, sige, wait. Ang wish ko, sana maging mahaba ang buhay ng mga kaibigan kong sina Gia at Roy. Sana biyayaan sila ng malulusog na pangangatawan at sana hindi sila magbago ng pakikitungo sa akin.
Bakit naman yun ang wish mo?
Oo nga. Birthday mo tapos parang sa amin ang wish mo.
<laughs> Kasi the best kayong mga kaibigan ko. Lalo ka na, Gia. Dahil kahit hindi mo naman ako responsibilidad, lagi mo akong tinutulungan. Lagi kayong nandyan para damayan ako. Kulang ang thank you para sabihin ko na napaka-bless ko na meron akong mga kaibigan na kagaya niyo.
Alam mo, kung ako ang mag-wish para sa'yo, ang wish ko, sana lagi kang maging masaya. Kasi alam kong lahat ng mga pinagdaanan mo. At dahil alam ko din na mabuti kang tao, gusto ko sana ay mga magagandang bagay naman ang maranasan mo.
Ako din, may wish para sa'yo.
O sige, ano namang wish mo para sa akin?
Ayusin mo yung wish mo ah! Baka puro kalokohan na naman yan.
Eh? Ayoko na nga, kinukontra niyo yung good vibes ko eh.
Sus! Papapilit pa?
Papapilit pa?
<laughs> Oh, anong wish mo for me? Ngayong birthday ko?
Sana makatagpo ka na ng jowa na may 4 na M.
Ano yung 4 na M?
Ano yung 4 na M?
Matandang, mayaman, na madaling matsugi. <laughs>
Joke talaga.
<laughs> Kahit kailan ka talaga, hindi ka nawawala ng kalokohan.
Masyado kasi kayong seryoso. Eh dapat nga happy, di ba? Kasi happy birthday. Wala namang sinabing emo birthday eh. <laughs>
<laughs> Salamat talaga sa inyo, ah. Dear Love, naulilang lubos man ako, ay napuna naman ang lahat ng naiwang puwang ng mga kaibigan kong sina Gia at Roy.
Sila na ang itinuturing kong pamilya. Alam kong hindi lahat ay nabibiyayaan ng mga taong tulad nila. Sila ang kayamanan ko dahil napakaswerte ko nang dumating sila sa buhay ko. Masasabi kong mas matapang akong hinaharap ang bukas dahil sa kanila. Ano man ang kahinatnan ko sa buhay, ay alam kong handa silang dumamay. Sana makatagpo din kayo ng mga kaibigan na tulad ng mga kaibigan na meron ako. Mga kaibigan na laging nandyan, lalo na sa oras ng kagipitan.
Kailangan pa bang i-memorize yan?
Love Radio.
Basic! <laughs>